Ay, apo Diyos mio, nagsapngot ti lubong, nakasapsapa pa lang. Diyos ko, may nga talaga dati bagyo na. Sapay kumatang nga napigsa ah. Hmm. Papanam si Gamayta. Ma, anong araw ngayon? Martes pa lang ngayon, di ba? So, pag Martes, naka-uniform ako. So, pag naka-uniform ako, eh di papasok ako sa school. Pag papasok ko sa school, eh di may baon ako, ma. Amok nga Martes tatadang nga, ngem ti damag ko, apay ta sumerka. Ma, malamang papasok ako sa school para more bright ako, ma. More bright? Danga, talna anak man si Kamayta. Saka apay, agtangatangalog ka matata. Ma, di ba nga, nailista ako nung nakaraan doon sa dialect. Dialect. Basta, yun ma eh, magbabayad na naman ako. Iso nga, nagpa-practice na akong magtagalog para pagpasok ko doon sa school eh, hindi na ako nag-iilocano, ma. Danga, adda ka la dito'y balay, taga-Tagalogan na kidi. Feeling kamot aya, tulad mo tay karuba tayo nga feeling artista, naggapo la Manila kidi na kanumamog sa uti Ilocano. Ay, apo. Is ni mama yung baong ko na lang. Awang klase, danga, dabagyo na, signal number two. Ha? May bagyo ba? Ulawan nakmat aya. Agin sasarak ka lang mat kita, dumawat ka balon mo ta pang milk tea. Hmm? Ni mama, ingkag sukat ta, sayang dati uniform mo. Narigat taglaba. Ma, Tagalog please. Kaya mo tabuntalak ta matam. Ingkag sukat ta. Hmm? Animal talaga dating obi. Ay, apo, Diyos ko, bagyo lagaro dun. Agin sasarak pa lang.
One eternity later.
Hala, tayo bagyo napig sa angin. Hmm, nana nakamilk tea tata nga aldaw. Diyos ko, di na nangadawat ti palon ko gan kini mamang ko. Ay, pera na, naging bato pa. Hmm. Hoy, Mayta, pwede ba, Auntie Belen? Huwag ngayon, please lang. Hindi lahat ng maganda kabiruan mo. Hmm? Feeling dati nga umbing, agbagbagyo lagaro dun, sumupngot, nagsursursur pa lang. Ilusyonada, ambisyosa. Ay, apo dati nga umbing, pagkay high blood na. Hmm?